Kayo po yung teacher, Mister Jason Bizarra. Ano hong dahilan, bakit ulit kayo napunta, sir? Mas maganda manggaling sa inyo.
Batang inaway ko po sa lugar namin sa Taytay Rizal na ah, mag-public apology daw po ako kasi
Paano ba nangyari? Anong pinag-umpisan?
sinundan ko po yung kaibigan ko, yung guy, may lakad papuntang ah, Angel's Burger. Tapos pagdating doon, nakita ko may kasama po siyang girl. Punta ko po doon, naka, nakainom po ako, galing po akong birthday party.
Okay, mabuti namin mo, nakainom ho kayo.
Opo.
O tapos,
Ah, yun po, nag-umpisa po yung komosyon doon, yung away doon. Tinanong ko lang po nung una kung sino yung kasama niya. Sabi niya, girlfriend ko, mahal ko yun. Sabi niya gano'n. Hindi ko na po maalala yung mga sumunod na nangyari kasi ah, na- dala nga po ng impluwensya ng alak.
ah, ang nakaaway niyo po ay si Carmelo.
Opo, tsaka yung batang babae.
Si Carmelo is minor, sixteen years old. Kasi ang inaway mo pala, si ah, Carmelo at saka si Christine.
Yung anak po nila, opo.
Pareho. Pareho mga, mga magulang nag-request na mag-public apology ka.
Opo.
Sige sir, mag-public apology na po kayo.
Ah, humihingi po ako ng ah, sorry at tsaka patawad po doon sa mga magulang at pamilya nung dalawang batang inaway-away ko. Sa mga nasabi kong hindi magaganda tungkol doon sa ah, lumabas na caption na boyfriend ko yung bata. Hindi po totoo yun. Tapos lahat po ng sinabi ko doon ay uh, hindi po totoo at nadala po ako ng emosyon ko tsaka dala po ng impluwensya ng alak. Sana po mapatawad niyo po ako. Gaya ng sabi niyo nga po, ah, yung hiling niyo na ito, mag-public apology. Nagawa ko na po. Nandito na po ako ngayon. Humihingi po ako ng sorry. Sana po ma- maayos na po natin yung ah, ng mga kaso.
Nakikita ko naman po yung inyong sincerity at ang inyong pagsisisi. Pero yung mga naapektuhan, dapat makausap din natin yung anong kanilang reaksyon. Unahin natin si Miss Josephine ah, Paruli, yung nanay ni ah, Mister Carmelo. Ma'am Josephine, magandang hapon.
Opo, sir. Yes, sir.
Ma'am, si Raffy Tulfo po ito. Live po tayo sa Radyo five at sa Action T V, Channel forty-one.
Yes, yes, sir.
Andito po si Mister Jason Bizarra. Na-monitor niyo po kanina, humingi po siya ng public apology at nagsisisi po siya dun sa pangyayari. Ano po yung reaksyon niyo po, ma'am, kung narinig niyo po yung kanyang paghingi ng public apology?
Sir Tulfo, nais ko lang talagang linawin niya.
Opo.
Linawin niyang maigi na kung talaga bang boyfriend niya anak ko o, at saka nagbibigay ba siya ng pera.
Uh, yung uh, pagsasabi na may relasyon ka dun sa kanyang anak, may katotohanan ba? Klaruhin mo raw.
Yung nasabi ko po sa video, lahat po yun ay hindi totoo. Wala po kami relasyon, hindi ko po boyfriend yung anak ni Miss Josephine Paruli. At hindi rin po totoo nagbibigay ako ng pera sa kanya.
So lahat yung kasinungalingan.
Opo. Dala po ng kalasingan, hindi ko na po maano po kung ano, kung ano na po yung lumabas sa bibig ko.
Ma'am Josephine?
Yes, sir.
Okay. Yan po.
Mm-hmm.
Uh, inulit niya, walang katotohanan, kasinungalingan po yung sinabi niya, At dala ng kanyang pagiging lasing lamang at that time.
I-clarify niya kasi ang anak ko graduating ng ano, grade ten.
Mm-hmm.
Nahiyang-hiya na sa school. Sabi sa akin ng principal kahapon, kung magkaroon nga ng public apology, mabuti daw. Kung ma- mapatunayan na wala daw talagang ginawa yung anak ko na ganun.
Don't worry, ito po ma'am uh, Josephine, ipopost po namin ito sa Raffy Tulfo in Action para marami pong makapanood at makita.
Mm. Po.
So, pinapatawad niyo na po Miss Josephine si uh, Mister Bisara.
Opo. Oh, okay naman po. Naano rin ako, naawa rin naman ako sa kanya talaga. Nung, nung Sunday, nung mangyari yun, nung hindi ko pa nakita rin yung video, na ano ko, nasabi ko na rin naman na, ano, sige, ano lang yun eh. Konting away lang naman yun.
Okay.
Na tinanong ko naman siya nung spot na yun na kung ano niya yung anak ko. Sinabi rin naman talaga niya hindi niya boyfriend, selos lang siya, obsessed lang siya sa anak ko. Yun naman talaga yung sinabi niya.
Uh, Mister Bisara, teacher ho kayo ni uh, Mister Carmelo, nitong bata?
Hindi, hindi niya kailangan ng ganito.
Hindi po.
Ibang school.
Ibang school.
Ibang school po, malayo po.
Uh, kakilala mo itong si uh, Carmelo? Bata.
Kapitbahay po namin.
Sandali lang po, Miss Josephine, ano? Si ano naman, si Miss Neda Nosidal, yung nanay naman nung babae.
Opo.
Nanay ni uh, Miss Christine. Uh, Ma'am Neda, magandang hapon.
Ah, magandang gabi po.
Ma'am, andito po si Mister Bisara. Pero bago ang lahat, tatanungin ko po muna kung narinig niyo po yung ginawa niyang public apology.
Opo, narinig ko po.
Ano pong reaksyon niyo po, ma'am?
Sa akin po talaga, napakahirap po talagang tanggapin yun. Kasi pinahiya niya po sa publiko. Bukod po doon, nagbitaw pa siya ng nagmura. Ganun. Saka sa mga kamag-anak ko po to talagang hindi ko po maano talaga na eh, mapatawad siya. Talagang gusto na talaga ng mga kamag-anak ko po yung maakasuhan. Para sa
Sandali lang po, ano, uh, Mister Jason, mas maganda kausapin mo diretso si uh, Ma'am Neda.
Ma'am Neda, ah, patawad po sa ginawa ko sa anak niyo. Ah, pasensya na po sa mga nasabi kong hindi magaganda sa pagmumura sa anak niyo. Sa mga kasalanan na hindi dapat lumabas sa bibig ko na napahiya yung anak niyo. Patawad po, pinagsisisihan ko po ng buong puso ko po yung nagawa ko. Sana po mapatawad niyo po ako kasi ako lang po inaasahan ng pamilya namin.
Miss Neda?
Sorry po.
Hindi ko pa po na, pero hindi ko po talaga masasagot pa sa ngayon. Napakasariwa po sa akin ang nangyari. So halos yung anak ko halos matrauma sa nangyari. Halos ngayon nga, hindi na naman siya nakapasok. Huling klase na ito ngayon, pero hindi pa siya nakapasok. Kasi nahihiya siya sa school, gaya ng sinabi ni Missus Josephine. Sa ginawa niya.
Ma'am, excuse me, makasingit ma'am, ano, ang pagkakaintindi ko po, ma'am, kaya po siya napunta rito dahil A, uh, siya ho'y uh, ni-request ninyo sa kanya na pumunta rito para mag-public apology.
Opo, siya po, po, ah, siya po.
At ginawa niya po yung request po ninyo.
Totoo po yun na, yung po kasi na pagka, ano, yung pong sinabi niya sa barangay na gano'n ang gagawin niya.
Okay. Okay.
Hindi po siya ng apology at pupunta nga po dyan sa istasyon niyo.
Opo, ma'am. At hindi ko rin ko kayo masisisi yung galit po na naramdaman nyo uh, sa simulat sa pool hanggang ngayon. Dahil nga po dun sa pangyayari. Kahit naman siguro sino ho, sa sinong nanay, kapag uh, nagkaroon ng uh, naranasan ng kanyang anak at lalo pat nag-viral sa social media, eh talagang magagalit ng husto.
Opo, opo, opo. Opo.
Madam, magdidemanda pa rin po ba kayo, Ma'am Neda?
Opo, opo, opo.
Alam mo yun, Mister Bisara, na pwede ka pa rin idemanda kahit na ikaw ay nag-public apology ngayon dito. Sabi niya, sa ngayon, masama pa rin ang loob niya, hindi ka niya napapatawad. Miss Josephine, ah, ganun din ho ba ang nararamdaman niyo tulad kay Miss Neda?
Yes po, sir.
Nagalit pa rin ho kayo at uh, nandiyan pa rin po yung posibilidad na kayo magsasampa pa rin ng kaso against him despite na siya ho'y uh, nag-apologize na in public?
No, hindi na sir kasi naawa, syempre tao lang tayo eh. Nagka, nagkaroon tayo ng mga pagkakamali talaga. Hindi naman lahat ng tao perfecto eh. Eh, lalo na nasa impluwensya rin talaga siya ng alak noon.
Thank you po.
Naintindihan ko yun. Pero sana nga, ang ako, ano ko sa kanya, sana yan na lang talaga maging lesson din sa kanya.
Salamat po. Thank you po.
Na ano, kaya, ako, friend din naman siya ng kay anak ko kahit may pinagsamahan din sila. At saka kapitbahay ko pa siya. Hindi naman yun masamang tao rin. Pero dahil ginawa niya ang pag-public apology, ano na sa akin yun eh.
Salamat po.
Tapat na sa akin yun. Pwede akong makiusap rin kay Miss Neda na kung pwedeng patawarin nga ito.
Sala-
Okay.
Nakakaawa rin naman.
salamat po.
Jason, kanya okay ka na.
Opo, salamat po.
Pero dito kay Miss Neda, hindi pa. So, baka itong si Miss Josephine ang maging daan na pag-ayusin kayo. Ano masasabi mo kay Miss Josephine?
Tita Josephine, salamat po. Pinatawad niyo na ako. Salamat din po at pwede po kayong maging daan para mapatawad din ako ni Tita Neda. Salamat po talaga.
Miss Josephine?
Sana lang din po kung matibag natin yung puso ni Miss Neda. Minsan ka lang, alam naman niya kung anong kalagayan meron ka, na breadwinner, breadwinner ka rin ng pamilya mo. Kaya kita naiintindihan din. Sayang din yung lisensya mo dahil teacher ka. Nang dahil lang sa pangyayaring yun, konting pagkakamaling yun na daig mo pa nga siya, na nahusgahan ka na ng lahat eh. Maraming galit din sa'yo.
Okay, sandali po. Ano? Ah, uh, Sir Jason, anong natutunan mo sa lahat ng ito?
Huwag magpadalos-dalos sa emosyon. Tapos hangga't maaari, pag-iinom, ilagay sa lugar, ilagay sa tiyan, huwag sa utak.
Sana lahat ng manginginom, Nakikinig ngayon at nanonood, marami kayong matututunan dito. Huli na ang pagsisisi. Ito yung sinasabing paglasing ka, ang lakas ng loob mo eh. Di ba?
Oo.
Ang siste niyan, pag nagawa mo na, mahirap nang bawiin eh. Pagising mo na umaga, yun ang masakit.
Laki na ng damage.
Aray.
Lalo ngayon may social media na kasi na.
Exactly. Last word ulit sa kanilang dalawa, Mister uh, Jason. Kay Miss Josephine muna.
Salamat po tita sa pagpapatawad niyo sa akin. Salamat po at tutulungan niyo po ako maging tulay para kay Tita Nelda. Pasalamat po sa lahat at pasensya na po, hindi na po mauulit yung ginawa ko sa anak niyo. Kay Tita Nelda naman po, kapat-
Ma'am, Ma'am Neda?
Opo.
Oh, ito, kinakausap po kayo ni Mister Jason.
tawarin niyo na po sana ako. Sorry po sa talaga sa ginawa ko sa anak niyo. Aantayin ko po yung time na sana mapatawad niyo po ako sa mga ginawa kong pagpapahiya at pagmumura sa anak niyo.
At kung talagang seryoso ka, talagang nagsisisi ka, gagawa ka lahat ng paraan para makuha mo yung loob niya at mapatawad ka. Okay?
Apo.